Legion of Mary. Ayun, mga Legion of Mary.
Hello at welcome back sa aking channel. Ang aktres na si Kyline Alcantara ay gumagawa ng pagkakaiba sa buhay ng mga batang kapuspalad ngayong Pasko. Kamakailan lang ibinahagi niya ang mga nakakatuwang larawan at video clip sa kanyang mga social media account na nagpapakita ng kanyang pagbisita sa isang lokal na komunidad kung saan siya namahagi ng mga regalo at nagdala ng mga ngiti sa mukha ng mga bata habang naglalaro siya ng mga parlor games sa kanila. Ang mga gawaing kabutihan ni Kyline ay higit pa sa mga material na regalo dahil nakisalamuha siya sa mga bata sa pamamagitan ng pagsasayaw at pagbabahagi ng mga mahalagang sandali ng kagalakan sa kanila. Ang kanyang tunay na koneksyon sa mga kabataan ay nakakaantig ng malakas sa kanyang mga tagahanga na pinuri ang aktres sa paggamit ng kanyang plataporma upang gumawa ng mga positibong bagay. Ang nakakatabang puso na inisyatibo ni Kyline Alcantara ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng mga sikat na tao na magbigay ng inspirasyon at kagalakan sa mga nangangailangan. Habang lumalapit ang panahon ng Kapaskuhan, ang mga kilos ni Kyline ay nagsisilbing isang kahanga-hangang halimbawa ng tunay na kahulugan ng Pasko, ang diwa ng pagbibigay at pagbabahagi ng pag-ibig sa mga kapuspalad. Narito at ating panoorin ang ilan sa mga videos.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Legion of Mary. Ayun, mga Legion of Mary.